Hi guys! Nandito po tayo sa Terminal 3 at ganyan po ang traffic dito. Ayan. Pasok po yan ng arrival and departure area. Kasi ginagawa to guys. Oh, ayan, nakita nyo may harang. So, hindi agad nakaka-forward sa mismong arrival. Ayan. Kami naman, papasok kami dito sa parking area namin. Ayan. Dito po sa transport parking. Ayan. Dati po ang parking namin ay dyan. Ayan, sinarado kasi kinoconstruct. So, dito kami ngayon sa kabila. Ayan guys, oh, yung mga person na mga taga-transport. Ayan, iba-iba po makikita nyo dyan. No, iba-iba ang klase. May dilaw at saka puti. Meron pa pong mga kulay dyan na mga renta cars. So, kami po ay dito kami sa kabila. Ayan guys, makikita niyo yan. Yan! At ang aming parking slot. Ayan, oh. Yan ang mga tropa. Mga tropang pasaway. Ayan, oh, ayan sila, oh. <laughs> Hindi, joke lang guys. <laughs> Ang mga tropa peps, ayan. Okay, so ayan guys. Bababa na ako guys kasi pupunta tayo ng arrival. Bye muna!